Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at sana po ay patuloy natin nararanasan ang pag-ibig ng Diyos. So ngayong araw po ay uh, nais ko pong magbahagi ng salita ng Diyos dito sa James chapter one verse uh, two hanggang four po, no? James chapter one verse two hanggang four. Sabi rito, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything." So para maunawaan po natin, magbibigay po muna ako ng maikling background. Ang sumulat po nito ay si James, or sa Tagalog po si Santiago, na half-brother po ni Jesus. Makikita po yan sa Mark chapter six verse three. Ang sinulatan po niya ay ang mga uh, labing dalawang tribo na nagsipangalat sa iba't ibang lugar dahil nga po sa pag-uusig. That time po kasi ang mga unang tagasunod ni Jesus ay uh, inuusig po, no? So sa ating binasa, makita natin ng desire ni James na palakasin sila, no? Silang mga dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. So sa panahon po natin ngayon, nais ng Diyos na meron tayong maayos na mindset sa pagharap sa ating mga problema o pagsubok dala ng pandemya. So ano-ano po ba yung matututunan natin dito? Tara, isa-isahin po natin, no? Okay, sige, subukan po ulit natin. Sa may uh, verse two, sabi rito, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds." Ano pong matututunan natin dito? So tama po yung naisip nyo, no? Magkaroon tayo ng kagalakan sa pagharap sa iba't ibang uri ng pagsubok. So kung mapapansin nyo po, no? Sabi rito, whenever you face trials of many kinds. So ibig sabihin, hindi lang to isa, hindi lang dalawa, kundi madami, no? Madaming mga problema na dumarating sa mga Kristiyano noong unang panahon. Pero sinasabi ni James na sa mga problemang ito is magkaroon sila, or sa panahon natin ngayon, magkaroon tayo ng kagalakan sa pagharap na sa iba't ibang uri ng pagsubok. Normally po kasi ang response natin sa mga problema ay negative agad, no? Andyan yung nakasimangot na tayo, down tayo, ang bigat-bigat ng kalooban natin. Marahil uh, ito po yung unang mapapansin natin, no, sa buhay po natin. Pero dapat kapag tayo daw po ay sumusunod, mga nananampalataya kay Jesus, ay dapat daw meron tayong ano, no, mindset na kahit maraming problema ay maging masaya tayo sa anumang mga sitwasyon natin.
So pag sinabing uh, joy, ito po yung ano, no, panloob na kagalakan sa kabila ng panlabas na kaguluhan. Ibig sabihin, kahit na marami tayong problema sa buhay, daming mga problema ang dumarating, dapat ang mindset natin, ang puso natin ay deep inside, meron tayong kagalakan. So, ganun po yung tinuturo sa atin, no? Meron tayong kagalakan. So, sabi nga, di ba, sabi ni Pablo, ay rejoice always. Kahit na nakakulong siya, ay uh, na gagalak siya. Imagine niyo na nakakulong na, nagagalak pa. Pero yun po yung sinasabi, no, na sa kabila ng sitwasyon, deep inside ay masaya tayo. Kahit na ang dami-dami natin problema, ang dami-dami na pinagdadaanan sa buhay. So kapag may problema ba tayo at uh, nakakaranas tayo ng uh, mga pagsubok, ay dapat po ay uh, magkaroon din tayo ng kapayapaan sa ating mga puso. So dapat ganun po yung ano natin nararamdaman. So ano pa po ba yung ano makikita natin dito? So bukod po doon, sabi pala dito, no, dapat uh, meron din tayong commitment, no, bilang mga Kristiyano na kapag haharap tayo sa iba't ibang mga pagsubok, automatic dapat deep inside meron tayong kagalakan. So bakit daw po? Sabi sa may verse three, because you know that the testing of your faith produce perseverance. So pangalawa, makikita natin dito, yung mga problema na dumarating po sa atin ay isa po yung testing sa ating pananampalataya. Diyan tayo susubukin, no, kung tama ba or tunay ba ang ating pananampalataya sa Panginoon. So yung problema po ay isang paraan ng Diyos para subukin ang ating pananampalataya kung ito ay dalisay o hindi, di ba? So parang ginto na pinapadaan sa uh, apoy para makuha po yung uh, totoong kinang ng ginto. So basically, pinapakita rin dito, no, na sa pagsubok na dumarating sa atin, sinusubukan yung ating pananampalataya, ay uh, it molds our character. It molds our character. Sabi nga rito, because you know that the testing of your faith produce ano daw? Perseverance o yung pagtitiis. The more na maraming dumarating sa ating uh, problema, the more na natututo daw tayong magtiis, at yung character na yon ay isa sa mga character na meron si Jesus.
Then sabi pa rito sa may verse four, let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. So basically, pinapakita, pinapakita rito pangatlo, no, ang pagsubok daw po ay instrumento ng Diyos para maging mature or matibay tayong Kristiyano. So kung gusto natin lumago at tumibay na Kristiyano, expect na natin na may mga darating sa ating problema. So based sa text dito, no, nais ng Diyos na magkaroon tayo ng mindset na kagalakan sa oras ng mga pagsubok dahil nade-develop dito ang ating character at yung pagiging Christ-likeness, no? At pagdating sa dulo po, tayo daw po ay lalago, titibay sa ating pananampalataya kay Jesus. So, ganun po yung mindset natin. Every time na mayroong problema, magalak kasi nga alam natin, opportunity po ito para tayo po ay lumago sa Panginoon. So, ang tanong ay, kamusta po kaya tayo? Malago po ba tayo sa Panginoon? So, kung gusto niyo pong lumago, expect na po natin na dadaan at dadaan tayo sa iba't ibang uri ng pagsubok. Kaya lang, uh, hingi tayo ng gabay, no? Hingi tayo ng lakas every time na dumaraan tayo sa mga bagyo sa buhay natin. So, yun lamang po at naway ma-bless na bless kayo at uh, patuloy po kayong uh, mag, uh, uh, makinig sa mga uh, susunod pang mga ano po, no, uh, devotion natin or pag-aaral ng salita ng Panginoon. Maraming salamat po at God bless.